Uy, ang hangin na. Lakas. May signal, oh. Signal number 4 sa bahagi ng ano, ng Aurora.
Pero dito sa atin, wala naman.
Bagyong Nika pala ang pangalan.
Oo, si Nika.
Big. Pero dito sa Bulacan, signal number 1 tayo.
Signal na, maganda nga eh. Signal number 1 lang.
Signal number 1.
Yun nga lang, ayan, yung araw nga nagpapakita dito eh.
May araw siya pero konti lang.
Sa gabi yan.
50 kilometers per hour kumikilos ang ano ng bagyo.
Na ano ako kasi
Sa bandang ano eh.
yung mga saging, oh.
Sa Aurora pwede silang ano eh.
Doon siguro, ang lakas ng ulan, no?
Signal number 1 pero yung iba pwedeng mag-signal number 4. Bagyong Nika, dalawa po, dalawang bagyo.
Oo, may darating daw bagyo pa eh.
Grabe, dalawang bagyo. Ramdam naman pati yung ano ngayon. Pakalamig. Ramdam na ang December ngayon. Di katulad nung last year, naramdaman mo na yung lamig nung bandang January na. January 2024 to February. Grabe si Bagyong Nika pala. Ramdam mo na agad, di ba? Saan po kayo pupunta?
Ha?
Saan po kayo pupunta? Sabi po. Lakas ng hangin.
Yan ano ba?
Alin po?
Yan, si Jollibee si Labindi nagpako-pako ng mga ano nila.
Ah, yung bubong.
Tabla-tabla dyan. Ginagawa nilang bahay-bahay kasi yan dyan.
Malakas naman din ang ano ngayon, hangin dito.
Nakatira ko dito, ano eh, kamo.
<laughs>
Oh, yan. Puno na yan din.
Tabi po.
Kaya pag nag-ano, tabi-tabi.
Tabi-tabi po.
Noon, si Papa mo dito, pinapahiga ko siya dito.
Nahiga?
Mm. Hindi, yung sabihin talaga,
Ah, tinakloban niyo na yung bintana. Kaganina kasi ang lakas ng hangin eh.
tinakloban ko baka bigla kasing umulan eh. Kasi parang paganyan ang ano eh.
Pag-akyat ko kaganina dyan, pagkuha ko ng shampoo, medyo ano na siya.
Oo.
Lakas ng hangin.
Lakas ng hangin nga. May ano kasi ako ng mga saging.
Uy, no?
Ito, puputulin ko kasi ito.
Oh, lakas ng hangin, oh.
Inano ko kasi yung mga saging eh. Baka matumba yung may mga bunga pati pa na to.
Yan nga, yung mga saging. Ayun, daming saging dyan pag pababa. Baka matumba ng hangin.
Itong isang kahoy na to, puputulin ko to eh.
Ayan na yung sinasabi.
Kasi para, oo, dito kasi papa mo nakakita ng ibon na, yung puting ibon daw.
Ha? Takot naman. May sakit naman si Papa noon.
Oo, meron na rin. Kaso nakakaano pa siya noon, nakakalakad-lakad pa siya noon.
Sabi po.
Diyan daw, oh. Pero anuin ko yan, puputulin ko talaga yan kasi hindi naman pwede eh. Hindi naman pwede kong palaki, no? Tingnan mo naman, oh.
Yung araw, oh.
Oh, ayun ang araw. Maganda yung araw dito sa atin, oh.
Kakapiraso ang kita.
Kitang-kita siya, oh.
Yung Benji. Di naman siguro kung ano yan, matutumba ng ano, ng saging.
Di bale, ng saging. Oh, pag signal number 1, hindi naman daw.
Signal number 1 pa lang naman dito sa Bulacan.
Kasi parang dito, sa baba lang daw yung ano, yung hangin daw yata eh. Pag taas yung hangin yan, hindi kasama sa ano ito.
Oo.
Pag mataas, eh mababa daw yung hangin eh.
Lamig, ah. Sobrang hangin, 'no? Lakas ng hangin, 'no?
Apan kasi wala duyan-duyan na.
Taas pala. <chuckles> Ano.
Sabi, ay si Benji, ay si Jerry, gawa-gawa niya kasi papa nga niya, si papa mo, diyan, dito naka, ano, duyan-duyan dito si papa mo.
Diyan nagduduyan.
Yun nga lang, di naman siya makaduyan.
Mm. Laki namang ano niya, ng haba.
Mahaba. Kaya ano yan eh, kay Ulan.
Ah.
Eh, ngayon ah, ewan ko, sinabihan yata yun ni Cielo rin, si Ulan, na huwag na pumunta rito.
Ah.
Eh, para kasi akong ginagawa rin loko-loko eh. Magulang ako ng babae, di ba? Sana kung magulang niya.
Mm.
Okay lang nandito siya. Ay, naku. Ano lang sabihin sa akin ng mga kapatid ko tsaka ng mga anak ko doon sa taas eh. Pero hindi ako kaya na. Wala na talaga mag-ano, wala na ako doon magagawa.
Grabe, oh, lakas ng hangin, oh. Kaya nga, eh.
Lakas ng hangin dito.
Oh.
Sa loob dyan. Kaya naano ako ng mga saging.
Dito sana kung may kubo-kubo maganda.
Yan, maganda kaya ito dito tayo ng kubo-kubo.
Hmm. Ano siya, parang patag kasi siya, patag yung ano niya, tayo niya.
Oo. Maganda dito.
'Di katulad nung pababa.
Oo, yan.
Pababa dun, eh. Dito hindi, oo.
Ito maganda dito eh. Kaya nga sabi ni, ano, urong daw ako ng bahay. Pag umurong naman ako ng bahay, puputulin ko to. Ay, sabi ko, di ba rin, dyan na lang.
Oh. Dito, dito.
Diyan.
Dito, maganda naman dito.
Pag ganyan. Kasi hindi ko pwedeng putulin yung ano, kaputi yung ano, sayang eh. Pag namunga yan, nabebenta ko rin yung mga bunga niyan. Lalo na ngayon wala na si papa mo. Ay, naku.
Ingat mamaya at talagang nakakatakot, 'no? Ayan, oh, napakadilim na dun sa bandang dun, oh.
Oo.
Madilim na.
Mukhang malakas 'to, 'tong bagyong Nika na 'yan.
Kailangan ano, inaano ko yung niyog, baka kasi maputol yan eh.
Alin?
Saan kaya mapuputol yan? Yung niyog na yan.
Ay, yung niyog na yun, yung wala ng ano, wala ng dahon.
Oo. Wala nang ano yan eh. Baka kasi mamaya, di ba may bata dyan?
Pero delikado rin yan baka 'pag inaano ng bagyo.
Pag ganyan ang tumba nun, delikado yan eh. Pero parang hindi eh.
Haba pa man din yan.
Pag ganyan ang tumba niyan eh. Kasi dito ang baba eh. Parang pag ganyan ang tumba niyan, hindi pa ganyan.
Punong yun wala na.
Hmm.
Taas.
Taas nga siya.
Delikado siya baka may matumbahan siyang bahay at tao.
Yun na nga. Okay lang yung bahay. Mga buisit naman yung mga bahay.
Sa lakas ba naman ni bagyong ano ngayon.
<laughs> Oo. Eh, bakit na noon malakas din yung bagyo?
Bagyong Nika. Ramdam mo pa lang, eh. Hindi pa yan nag-aano, hindi pa siya kumbaga umuulan.
Mm.
Puro hangin pa lang.
Pag umulan, yan ang nakakaano rin pag umulan eh. Masarap sana yung ganyan lang. Yan ang maganda. Ano naman itong mga saging na to, lahat na.
Yan, ingat na lang po kayong lahat.